Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Martes, July 1, 2025. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil, mga kajansky. Ito po ay malakas mag-attract ng swerte kahit ano pong sugal na inyo pong sasalihan. But ito po ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang bibisa sa inyo at dapat malakas ang inyong paniniwala kaya po ay positibo. So kung gusto nyo pong umorder, kung wala po kayo nito, pwede po kayo mag-PM sa akin sa aking Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayong mga numerong lagi niyong tinatayaan, inyong mga favorite lucky number, subukan niyo pong i-mix, i-combine ang inyong mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, bibigyan ka ng pagkakataon upang mas pagandahin ang iyong buhay, lalo na pagdating sa larangan ng salapi at pagpapayaman. Huwag mo itong sayangin dahil lang sa mga panandaliang kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 6, 10, 13, 28, 30 at 33. Para sa mga taong Taurus, dumikit ka sa taong asensado at lumayo ka naman sa mga taong walang pangarap sa buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong maswerteng numero, 9, 11, 18, 20, 25 at 45. Para sa mga taong Gemini, maghangad ka ng mas malaki. Sa unang tingin, ito ay hindi magandang payo, pero ito ang formula para ikaw ay yumaman. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 19, 21, 26, 32 at 38. Para sa mga taong Cancer, tutukan mo ang pinagkakakitaan mo. Ngayon ang tamang panahon upang kumita, kaya huwag mo na itong palampasin pa. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 16, 23, 38, 40 at 45. Para sa mga taong Leo, ang sinumang gustong umasenso ay kailangan mo nang dumaan sa hirap at pagsisikap. Ito ang tandaan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 26, 30, 35 at 42. Para sa mga taong Virgo, nadagdagan ang kulang habang ang sobra naman ay nababawasan. Kaya't panatilihin mo ang pagkakaroon ng sapat na buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 9, 18, 29, 31 at 35. Para sa mga taong Libra, dapat kang magtabi ng kinikita mo. Huwag kang tumulad sa iba na puro gastos at sa huli ay magsisisi at manghihinayang lang. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 19, 24, 34 at 41.
Para sa mga taong Scorpio, mamahinga ka, pero tandaan mo, hindi lang katawan ang dapat na nagpapahinga, dahil maging ang isip ay dapat mo ring pagpapahingahin. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 13, 23, 28, 33, 38 at 45. Para sa mga taong Sagittarius, bumanat ka pa at huwag kang hihinto. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong maswerteng numero, 6, 14, 24, 31, 35 at 40. Para sa mga taong Capricorn, gagamitin ka ng isang tao para umangat siya. Pwede ka namang magpagamit, pero kailangan mong siguraduhin aangat ka rin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 12, 16, 22, 27 at 31. Para sa mga taong Aquarius, ikaw ang inspirasyon at lakas sa mga taong gustong umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 10, 20, 25, 37 at 44. Para sa mga taong Pisces, huwag kang matakot kung magkakaroon ka man ng mga bagong kaibigan dahil kapalaran mo mismo ang magbibigay sa iyo nito. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 7, 19, 29, 35 at 42.